News para sa mga panay ang mga lumulutang na isyu online tungkol sa hiwalayan ni na Alexa Ilacad at K D Estrada. Sa ng iba, baka naman ay ang tambalan lamang nila ang paghihiwalayin at hindi ang tunay nilang relasyon. Ngunit ang sabi sa mga bali-balita, may kinalalaman daw sa parents ni K D ang issue na posibleng nagdulot ng breakup nila. Talbog.
Ayun.
Actually, paano masasabing nag-break? Eh, hindi pa naman umaamin B F F, di ba?
Mm, mm, pero alam naman natin yun parang open oo, parang open book naman yun, 'di ba?
Obvious.
Kasi nga na nagulat din ako, ah, ay hindi 'di ba boto naman yung parents ni ni K D kay Alexa, 'di ba yung mga parents naman nila minsan after nilang lumabas sa bahay ni kuya 'di ba nag-dinner pa nga sila together.
K D.
Tapos, ah, sabing gano'n, ba't naman gano'n? Tapos may hosting si Alexa hindi na nga niya kasama si K D, may mga projects na raw sila individually na parang wala yatang upcoming project na magkasama sila. Pero napanood ko ado 'wag malulungkot yung iba kasi napanood ko naman na nag-live si Alexa sa kanyang TikTok at sinabi naman niya parang manonood sila ng Bagets the Musical. Meron palang The Be- Bagets the Musical, 'di ba?
Oh, meron.
Hmm, meron.
So parang doon medyo ano sila, ah, ano bang tawag dun, nabuhayan sila ng loob na manonood daw sila kasi parang pumunta sa live si nanood yata sa ay may nagtanong kung, ah, manonood din si K D doon sa musical na yun. So parang doon nabuhayan sila, "Ay okey pa pala sila."
So, ibig sabihin, kung meron mang upcoming project itong si Alexa, hindi lang kasama si K D.
Oo. Oo. Hindi na kasama, oo.
Pero ibig sabihin, hindi yun ay sila pa rin naman kung talagang sila na. Kasi gaya ng sabi ko, wala namang pag-amin pa, di ba?
Pero oo. Pero na may mga ano, ah, medyo marami-rami rin yung mga comments dun na may parang sa it has something to do with the parents of K D, parang gano'n.
Ayan, eh, siyempre ang mga panay, alam naman nila yan eh.
Oo. Oo nga, eh, maurirat.
Oo, inaalam nila na, ay, hindi pala boto, di ba?
Oo.
Pero ang mas maganda dyan, sana ma-interview natin yung dalawa, si K D at saka si Alexa, para malinawan yung issue, di ba?
Mm. Mm. Correct.
Sana makita natin sila one of these days, di ba?
Mm.
Magkaroon ng media call para sa ikalilinaw ng sinasabing breakup nila kahit di pa sila umaamin at para din sa ikatitiwasay ng loob ng kanilang mga fanay, di ba?
Naku, napakalalim naman nun, ikatitiwasay, ah, 'di ba?
Ah, ganon. <laughs> Pero di ba nag-guest lang sila doon sa isang musical variety show at ang lakas ng tambalan nila, sigawan, di ba?
Oo.
Doon sa Canada.
Eto yung sa Vancouver, Canada, oo.
Oo. Pero sayang naman kung maghiwalay na sila na as love team or as magjowa. Pero,
Pero 'di ba 'di ba na-topic na rin natin dito na parang ano ba talaga ang plano ng management sa
Kung kay
oo.
parang pinababayaan na sila, na agree sa atin ang maraming netizens, ah, na hindi nila nararamdaman yung presence ng KDLex.
What?
'Di ba, ah, Rodel, may mga time din ng pagkakataon nun Na hindi mo rin naramdaman.
Oo.
Oo, kung kailan ngayon
Pero nung ko ko oo.
Ah.
nararamdaman ko na at saka ano ba yung mga balita na yan 'day?
Ah.
Parang ayoko naman 'di ba mahal ko na ang Kdlex 'no?
Correct.
Kung kailan nararamdaman mo na, B F F,
<laughs> Correct.
Oo.
tsaka naman walang project sila together.
Yes.
Napansin ko nga puro post lang mag-isa ngayon si ano, si si a ah, Alexa.
Alexa.
Okey.
Pero di ba kahit sa musical variety show, parang wala silang ano, yung huli yung Canada, di ba? Dapat nga, ang alam ko, before, regular sila doon napapanood, di ba?
Mm.
Yun.
Mhm.
Sana mabigyan ng project together ulit isang serye, di ba? Para sa kanilang mga fan. Dahil alam naman natin na malakas ang tambalang Kdlex.